Milit. <laughs> Milit. Galit. Galit, Galit. Galit mo na. Eh, paano yung ano? Yung beautiful eyes? Paano? Maganda na sa yan. Ilong mo. Ha, maganda na sa'yo yan. Nagahanap <laughs> pa ng titihin sa kanya eh. Ha? Dita, galet, pakita mo yung galit. Oh. mo pindutin. Baba. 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 Ami kili-kili. Ami kili-kili. Ah. Ah, moi. Oh, po. Am. Other one.

patayin ba, ko na yan. Ako na nga remove remote. Batayin ko na. Batayin ko na. Yeah. Uh, tubla. Ah. okay yeah. No more, okay. Miss Rachel. Where did I, go? Do. I was under the... Alin po. Yung is Rachel? Where is Rachel? 妈妈，听妈妈，妈妈。

No, eh no no mom, no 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 Bye bye. Dob 关门。